Dito sa lugar ni Pedro at Luisa Cañete. Oh, kasi galing sila sa Salamat Doc at nakita ko nga may sakit sila kaya dinala natin sila. Ito pala yung bahay ninyo, no? Ang daming basura. Ito ba yung lugar ninyo? Ha, Luisa?
Opo, ayan po sila mga opo, ito po ang mga lugar namin po.
Oo. Ano ba trabaho nyo dito?
Mamasura lang po. Opo.
Namamasura lang, katulad ng ganito ang mga tinatrabaho ninyo.
Eh, opo, ganyan, kalakal. Opo.
Oo nga eh. So dito kayo nakatira?
Ganito po. Ayan po sa
Opo, diyan kami nakatira.
Oo.
daming ano po.
Paano yung mga bata? Di maraming may laging may ubo, laging nakakagat.
Oo, opo, ayan.
Oo nga eh. Tapos nakita ko nga na stroke siya, kaya nga gusto natin siya tulungan. Meron kaming mga dalang gamit para sa inyo, ha?
Opo, po, salamat po.
Kaya <laughs> sinuyod namin tong Tondo. Ang dami nakatira dito, grabe. Sige, o sige, pasok tayo doon sa bahay nyo. Tingnan natin. Yan, sige. Pasok tayo. Okay. Dito tayo, pumapasok, maingat tayo. Maraming mga dumi ng aso.
Walang dumaan dito, walang dumaan dito na, hoy! Dito na lang po kayo, baka malaglag.
Dito tayo sa kaliwa, papasok. Pwede ba dito, Luisa?
Opo, wala po dito.
Sige ah, baka biglang lumubog itong lupa.
Yuko, yuko, yuko po, yuko, yuko, yuko.
Ah, yuyuko. Okay.
Tama po kayo.
May bayad ba kayo sa renta dito? Wala.
Wala po, tubig lang po tsaka ilaw.
Ah, walang bayad. Oo. Marami kayo nakatira dito.
Opo.
So, pasok tayo sa bahay ni Pedro at Luisa dito sa Tondo. Okay. Sige ha, papasok na muna tayo ha. Pero pinapakita natin kung saan sila nakatira. Dami nakatira dito. Dito, Doc Liza.
Yan, so ito, finally, nahanap namin sila dito sa Barangay one oh five, Building seventeen, Unit eighteen.
Yes.
Lahat ng taga, taga rito namamasura na po lahat.
So, magkano na lang kinikita niyo sa isang araw?
Minsan isang daan.
Sandaang piso.
Opo. Tapos babayad pa sa sidecar, di singkwenta na lang po.
Oo, so isang daan ang kinikita nyo, fifty pesos sa sidecar.
Opo.
Mga kinukuha nyo, mga ano ba,
Basura po, yung mga
Mga kuwan, mga
basura, plastic.
plastic po.
plastic na ano.
Tapos bigla-bigla na lang si Pedro na-stroke.
Opo.
Ano nangyari nung na-stroke ka?
Yan.
Bigla lang po, hindi ko ano eh.
Ito, nangiwi yung mukha. Oo.
Kaya nga po eh.
Bigla lang nagka na-stroke ako eh.
Ito nga eh. Oo. So mula nung na-stroke ka, nahihilo ka na, hindi ka na makalakad.
Oo, hindi na ako makalakad ng malayo eh.
Oo. So sino na lang nagtatrabaho sa inyo?
Ah, itong mga anak ko na lang.
Kami lang po ng anak ko po.
Mm. Paano yung kinakain nyo araw-araw?
Yung sa anak ko na po yung nag-aano po.
Sa anak, anak ko na lang nagbibigay sa amin.
Sa amin, yung babae po yun.
Ah, oo nga. Pero alam ko tumigil na rin siya sa pag-aaral niya.
Opo.
Oo nga, oo.
Wala na nga, hindi na nga nag-aaral eh.
Oo. Ah, yun na nga, nung nakita ko nga yung kwento nila kasi talagang nakakaawa, kaya sabi ko nga tutulungan natin sila.
May asawa na po.
Tapos na, na-check up ko na yung blood pressure ni Pedro, one forty over ninety.
Opo nga.
Meron tayong gamot para sa inyo. Ito ah, bibigyan kita ng pang pitong buwan. Amlodipine, five milligrams. Pwede ito pang mayamang gamot eh. <laughs> Pero pang mayaman, pang mahirap para sa inyo. Meron kang multi- multivitamins dito, pang anim na buwan din.
Para sa ubo, pwede ito, bibigay ko sa inyo. Tsaka meron pa tayo dagdag para sa lagnat. May pagkain din kami dala ni Doc Liza. Ano ba itong mga bigay dala mo, Doc Liza?
Oo, dinala natin sila ng mga apples, mga canned goods, ah, oatmeals, milk, bigas. Ah, meron din tayong kulambo dahil napakalamok dito.
Kulambo.
Ganon din ang electric fan para hindi sila lalamukin at mas masarap ang kanilang pagpapahinga.
Oo. So dito lang kayo nakatira sa bahay na to, yung buong pamilya ninyo.
Opo. Opo. Opo.
Pakita nga natin. Ah, okay naman o laging inuubo ang bata siguro, 'di ba?
Bilisan mo naman. Hindi naman po.
Ma- malakas yung amoy eh. Nakita ko eh, ang daming mga basura sa labas.
Basura.
Wa- wala na ba nagko-collect ng mga basura dito?
Meron po, pag nasa labas lang po, itatapon po sa labas.
Hmm, kaya sa labas lang, natapon sa labas, kinukuha.
Ah, tinatapon sa labas.
Itatapon.
Oo.
Oo, sige. So, may tulong din kaming ibibigay sa'yo. Marami tayong mga kapitbahay, ah.
Hmm.
Ito para kay Luisa, ha?
Salamat po.
So, sana, kaya rin natin ito ginagawa kasi una-una gusto ko makita yung kondisyon ninyo.
Salamat po. Opo.
Ano ba talaga problem? Ang dami nakatira dito, libo-libo.
Ah, opo.
Grabe. At ah, sana nga kung merong nakikinig sa atin, baka may gustong tumulong na talagang kailangan ninyo ng tulong, eh nandito lang naman sila sa Tondo, Barangay one oh five, Buildings.
O five. Building seventeen, Unit eighteen.
Oh, hindi mo kayo mapapaalis dito.
Hindi
Hindi po,
<laughs> Oo,
pala.
matagal pa po eh.
ha? So, ganun lang, konting lakas ng loob at ah, wala ka na ibang alam na trabaho, no?
Opo. Alam.
Mangangalakal lang talaga.
Wala na po.
Sorry po lang po kami, yung nakikisama po ako sa anak ko.
Mm. Ano nga mas maganda ang kinukuha nyo? Plastic ba o yung mga
Oo, mga yung,
Oo, plastic.
tinatapon?
yung, yung kagaya nakita po nyo doon, na yun po yung ganun.
Yung mga plastic ng Jollibee,
Opo, opo,
Oo.
McDo, tapos yung mga lata.
opo. Opo.
Oo.
Magkano benta ng isang supot na yun?
Ano po, mura na po ngayon, lata ngayon, tatlong piso na lang po isang kilo eh.
Tatlong piso lang nakukuha nyo. O, sige.
Tatlong pesos ang kilo.
Oo. Meron ba kayo gustong sabihin para sa mga nakikinig sa atin? Baka may gustong tumulong sa inyo?
Sana tulungan po nyo kami sa paghahanap buhay po namin. Asawa ko po walang trabaho, yung anak ko walang trabaho po rin.
Mm.
Ayun lang po.